Tila daw natamaan etong si or isa pang journalist na si Arnold Clavio sa mga sa mga binitawang salita, sa mga statement ni Mayor Vico Sotto. Natamaan daw, kaya daw umaray. Kasi kung ikaw ay hindi tinamaan, hindi ka talaga aaray. Hindi ka talaga mag-react. Mukhang medyo medyo tagilid etong si si Arnold Clavio kung suporta ng taong bayan ang pag-uusapan. Sa tingin ko ay mas makikita pa rin ang suporta kay Mayor Vico Sotto. O ayan, may hamon ngayon etong si uh, Arnold Clavio. Uh, ilabas daw ang ebidensya, sabi niya kay Mayor Vico Sotto. Maglabas ka ng ebidensya. Siguro naman ang isang Mayor Vico, hindi yan magsasalita kung wala siyang ebidensya. Siguro malaki na ring bentahe yung kanyang credibility um, sa kanyang pagsasalita, sa kanyang pagsisiwalat ng katotohanan tungkol nga dito. Dismayado daw etong si Arnold Clavio. Ang sabi niya kasi dito, hindi ko ito inaasahan na manggagaling sa iyo ang napaka-irresponsableng pahayag na ito. Gusto kong malaman, tulungan mo kami. Ayan. Ito ba ay napaka-irresponsableng pahayag? Sa tingin ko, hindi. Sa tingin ko, responsable ang isang Mayor Vico Sotto sa kanyang pahayag. At kung meron kayong siguro ay uh, yung panakot nga, kung panakot man yon ng kampo ni Korina Sanchez na kuno ay ito ay cyber libel. This constitutes cyber libel daw. O, pwede naman. Go ahead. Pwede kayong magsampa ng reklamo. Kasi uh, uulitin natin na ang basihan ng pagsuporta ng taong bayan kay Mayor Vico Sotto ay dahil sa kanyang credibility. Maraming naniniwala sa kanyang statement na yan. At um, yun nga, kung hindi dahil malinis ang kanyang pamumuno, siguro mas maraming tao ngayon ang magdududa. Pero kasi ang daming, ang daming sumusuporta dahil alam nila na malinis ang hangarin ng pagsiwalat na ito ni Senate Ani, ni Mayor Vico Sotto. Malinis ang kanyang hangarin. Totoo. Nasa katotohanan. Gusto lang niyang malantad ang katotohanan. Huwag kang magtago daw sa mga pasaring, parinig o haka-haka dahil sa industriya namin, mahalaga ang terminong verific- verification ng facts sa pagbabalita. Maraming pinagdadaanan ang isang balita bago ito umere. Hmm, yun nga. Ang nakita kasi natin, hindi naman talaga ito isang inspiring na balita. Kung tutuusin, nagtataka ang mga kababayan natin kung paanong biglang kumamal ng yaman etong mga Discaya, halimbawa, nung sila ay pumasok na nga sa D P W H. Yun.
Yun sa tingin ko ay hindi balita na pwedeng maka-inspire kung ito man ay matatawag na balita. Ano ho? Rags to riches stories nga daw ang madalas ay pinifeature na itong si Korina Sanchez. Pero kasi hindi ito yung typical na rags to riches na, na, na tayo ay uh, mai-inspire. Kasi ito sa tingin ko ay napaka-ironic.